Welcome sa Landas ng Pag-asa. Bibigyan ko po ng pansin ng isang verse sa magandang balita ngayong araw na ito, na malalim po ito. Pero ito po yung nagbibigay ng pag-asa sa atin. Sinasabi po ito sa chapter five, verse twenty-one. Kung paano bumubuhay ng patay at nagbibigay ng buhay ang Ama, ganon din bibigyan ng buhay ng anak ang sino mang gusto niyang bigyan. Ang Ama natin sa langit, gusto po magbigay buhay sa atin. Pero ang magandang balita, ipinadala niya ang anak niya sa mundong ito. At ngayon daw, ang anak niyang si Jesus ang magbibigay ng buhay. Ito po yung magandang balita. Nagbigay na po ng buhay si Jesus. Nag-alay na siya ng buhay sa cross. Kaya ngayon po, ang tanong, tatanggapin ba natin na pinili tayo ng Diyos para magkaroon tayo ng buhay? Anong buhay po to? Eh samantalang buhay na buhay naman tayo ngayon. At marami naman sa atin ay hindi pa patay. Ang buhay na sinasabi ni Jesus ay ang buhay ng kapayapaan, ang buhay na nagmamahal, ang buhay ng tapat sa Kanya. Di po ba, pag ang buhay natin eh punong-puno ng galit at punong-puno ng pag-api sa kapwa, hindi po ba parang patay ang buhay? Ang tunay na bubuhay ay ang mga nagmamahal at matapat kay Jesus. At hindi lang po yan. Yan din po ang paraan para matanggap natin ang buhay na walang hanggan. At bakit po bibigyan tayo ng anak ng buhay? Nag-alay na siya ng buhay dahil sa pagmamahal niya sa atin. So ang tanong, pipiliin din ba natin na sumunod kay Jesus? Magmahal din ba tayo? Umibig din ba tayo? Mag-alay din ba tayo ng buhay natin para sa ating kapwa? Kung gagawin natin yan, pinili tayo ni Jesus para magbigay buhay. Salamat at sana mabigyan kayo ng pag-asa nitong munting reflection ngayong araw na ito. God bless!